Magbibigay ako ng portfolio tips. Di ba gumagawa pa rin naman kayo ng portfolio ngayon? Pero ito, sa design aspect yung tips. Pag magde-design ka ng portfolio, paglalaruan mo lang ang shapes at yung colors. So as you can see here, nag-cut lang ako ng squares. Okay lang kasi arts to kahit hindi perfect yung squares. So makikita nyo, pinaglaruan ko lang yung pattern. Kaya siya naging ganyan. So yung squares, di ba? Rectangle pala yan. Ah, square! Oh, rectangle. So, same through here, rectangle siya. Pero, super humongous. Tapos parang ginawa ko siyang stripes. 'Diba? Sobrang bilis ko lang tong ginawa, guys. Talaga. Wala pang isang oras. Tapos ito naman, ganun pa rin. Black and yellow naman. Black and yellow, black and yellow. Uy, wag niyo akong pagtawanan, ha? <laughs> Baka inisip niyo, yan na yung ganda ni ate. Okay, hindi. Ito yung pinakapangit ko ng gawa. So, hindi ko mapapakita. Sayang, hindi ko mapapakita sa inyo yung mga totoong mga magaganda kong ginawa. Talaga. So, ito, ganun. Ito, naka-horizontal. Tama. Tapos ito, naka-vertical. Ito, naka-landscape. Ito, naka-portrait yung rectangles. Anyway, ito naman, as you can see, oh, mga magkakatabi sa color wheel. Usually, sila yung nagja-jive together. Okay? At saka yung mga katapat, pag gumanon. Like, for example, sa color wheel. This one, squares lang din siya. This is a square na pinagpatong-patong ko lang sa isa't isa. Yes. So, you're just really gonna play with art paper dito. Art paper lang yung kailangan nyo para magawa tong mga to. So, as you can see, ginawa ko siya ulit. Pero this time, different color. Oh, may paganyan ako. So, this one talaga, pinag-connect ko lang yung mga rectangles and ganyan yung nagawa. This one, look at this one. Kasi, yung design ko din kasi dito, dito ko kasi ilalagay yung lengthwise na quiz ko ata. Kaya ganyan yung design. So, andito. So, ito lang yung makikita. Kaya hindi ko na rin sinayang yung art paper. Gets? Kasi like, paglalagyan ko pa to, matatakpan lang din naman ng papel. Kaya ganyan siya. Kailangan nyo ng design. Ito. Ito yun. Ito. Yung parang banig. Alam niyo naman gumawa na ito, diba? If gusto niyo ng artsy-artsy talaga, para madagdagan ng points yung design sa portfolio niyo. Yung mga tips on how you can like effortlessly design yours. Papasa na yun, guys. Ma-appreciate ng teacher niyo nag-design kayo. Yun lang.